Imagine mo na araw-araw kang nagigising na may malinaw na isip at lakas para gawin ang kailangang gawin. Walang distractions, walang pagpapaliban, puro absolute focus lang. Paano kung magagamit mo ang sinaunang karunungan para bumuo ng uri ng disiplina sa sarili na magtutulak sa iyo pasulong kahit sinusubukan kang hilahin ng mundo paatras? Hindi ito isang malayong pangarap. Posible ito. At ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano mo eksaktong magagamit ang mga prinsipyo ng Stoicismo para bumuo ng hindi masisirang disiplina sa sarili. Kaya't simulan na natin. Una, magsanay ng pasasalamat. Naniniwala ang mga Stoic na ang pasasalamat ay hindi lang tungkol sa pagiging thankful. Ito ay tungkol sa pagkilala kung gaano karami ang mayroon tayo at pagtingin sa halaga ng lahat kahit na ang pinakamahirap na mga karanasan. Kapag humaharap ka sa mga hamon, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang bawat bagay na iyong kinakaharap ay isang aral at isang pagkakataon para sa paglago. Kapag humihirap ang mga bagay, tinutulungan ka ng pasasalamat na baguhin ang iyong mindset mula sa pagkabigo at kawalan ng pag-asa tungo sa pagtanggap at pagtitiyaga. Sa pamamagitan ng pagiging thankful, bumubuo ka ng mental na katatagan na nagpapatibay sa iyong disiplina. Nagkakaroon ka ng pagpapahalaga sa proseso, hindi lang sa resulta. At ang pagbabagong ito sa pananaw ay isa sa mga pangunahing pundasyon ng hindi matitinag na disiplina sa sarili. Pangalawa, kontrolin ang kaya mo at bitawan ang iba. May mahalagang bagay na naunawaan ang mga Stoic. Hindi natin kayang kontrolin ang lahat. Patuloy na naghahagis ang buhay ng mga hamon sa atin, ngunit palagi nating kontrolado kung paano tayo ang tumutugon. Dito nagsisimula ang disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagtutuon lamang sa kung ano ang kaya mong kontrolin at pagbitaw sa lahat ng iba pa. Huwag sayangin ang iyong enerhiya sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Ang iyong mga reaksyon, ang iyong mga desisyon, ang iyong pagsisikap. Ito ang mga bagay na kaya mong kontrolin. Kapag napagtanto mo ito, titigil ka sa pag-aaksaya ng oras at enerhiya sa mga distractions at ididirekta mo ang iyong focus sa mga bagay na mahalaga. Mapagtatanto mo na ang tunay na disiplina sa sarili ay isang kasanayan sa pagtutuon.
Mag-focus sa kung ano ang maaari mong baguhin at ang lahat ng iba pa ay mawawala sa background. Pangatlo, magsanay ng pagpapaliban ng kasiyahan. Ang pinakadakilang tagumpay ay ang tagumpay laban sa iyong sarili. Naunawaan ng mga Stoic na upang mamuhay ng may disiplina, dapat matutong labanan ang hatak ng agarang kasiyahan. Lahat tayo ay nahaharap sa tukso, ang pagnanais na magpakasawa, magpaliban o tahakin ang madaling paraan. Ngunit ang tunay na disiplina sa sarili ay nagmumula sa pagpapaliban ng panandaliang kasiyahan para sa pangmatagalang pakinabang. Sinanay ito ng mga Stoic sa pamamagitan ng patuloy na pagsasanay. Kung gusto mong bumuo ng matibay na disiplina sa sarili, simulan mong sabihin ang hindi sa mga agarang gantimpala at sa halip ay mag-focus sa pangmatagalang kasiyahan. Maging ito man ay ang pagtitiyaga sa iyong fitness routine o paglaban sa mga distractions sa trabaho, ang pagbuo ng kalamnan na ito ay tutulong sa iyo na manatiling disiplinado kahit na humirap ang sitwasyon. Pang-apat, magnilay araw-araw. Ang isang mahalagang praktika ng Stoicismo ay ang pang-araw-araw na pagmumuni-muni. Regular na sinusuri ng mga Stoic ang kanilang mga kilos at desisyon, hindi para pumuna, kundi para magpaunlad. Ang disiplina sa sarili ay hindi nangangahulugang pagiging perpekto. Nangangahulugan ito ng pagkatuto at paglago mula sa iyong mga pagkakamali. Gawing isang ugali ang pagninilay sa iyong araw, iyong mga pagpili, iyong mga gawi. Tanungin mo ang iyong sarili, nanatili ba akong nakatuon? Ginawa ko ba ang pinakamahusay na paggamit ng aking oras? Saan ako maaaring magpaunlad bukas? Ang gawaing ito ng pagmumuni-muni sa sarili ay tutulong sa iyo na itama ang iyong kurso at panatilihing matalas ang iyong disiplina sa sarili. Sa halip na makaramdam ng pagkakasala o kahihiyan, tingnan ang bawat pagkakamali bilang isang aral na naglalapit sa iyo sa disiplinadong bersyon ng iyong sarili na iyong pinagsisikapang maging. Panglima, yakapin ang kahirapan. Nakita ng mga Stoic ang kahirapan hindi bilang isang bagay na dapat iwasan, kundi bilang isang bagay na dapat yakapin. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang patalasin ang iyong mental na katatagan at bumuo ng hindi matitinag na lakas. Ang disiplina sa sarili ay hindi nililinang sa mga sandali ng kaginhawahan at kaalwanan. Ito ay hinuhubog sa gitna ng kahirapan. Kapag naghagis ang buhay ng mga hadlang sa iyong daan, huwag kang umurong. Sa halip, sumandal ka sa pakikibaka.
Ang bawat hadlang na iyong kinakaharap, maging ito man ay isang pag-urong sa trabaho o isang personal na hamon, ay isang pagkakataon upang palakasin ang iyong kalooban at determinasyon. Isipin mo ito tulad ng pisikal na ehersisyo. Habang mas itinutulak mo ang iyong sarili laban sa resistensya, mas lumalakas ka. Ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa iyong isipan. Naniniwala ang mga Stoic na ang kahirapan ay nagpapalakas sa iyo at sa pamamagitan ng pagharap sa hirap ng may biyaya, hindi ka lamang nagkakaroon ng katatagan, kundi pati na rin ng disiplina. Kaya't kapag dumating ang mahihirap na panahon, huwag kang umiwas. Yakapin mo ito. Alam mong ang bawat pagsubok ay nagpapalakas ng iyong disiplina at mental na katatagan. Habang binubuo mo ang kalamnan na ito, ang iyong disiplina sa sarili ay magiging mas matatag at hindi ka mapipigilan sa harap ng anumang hamon. Pang-anim, mamuhay ayon sa iyong mga pinahahalagahan. Ang disiplina sa sarili ay pinapatibay ng pamumuhay ng isang buhay na sumasalamin sa iyong pinakamalalim na pinahahalagahan. Kapag iniaayon mo ang iyong pang-araw-araw na mga kilos sa kung ano ang tunay mong pinaniniwalaan, ang disiplina sa sarili ay nagiging walang hirap. Mas mahirap manatiling disiplinado kung ang iyong mga kilos ay hindi tumutugma sa iyong mga paniniwala dahil patuloy kang makakaramdam ng panloob na hidwaan. Ngunit kapag ang iyong mga kilos ay nakabatay sa iyong mga prinsipyo, ang bawat desisyon na iyong ginagawa ay dumadaloy ng natural. Para sa mga Stoic, ito ay tungkol sa pagtutuon sa kung ano ang tunay na mahalaga at pamumuhay ng may integridad. Kapag kumikilos ka ng naaayon sa iyong mga pinahahalagahan, hindi mo kailangan ng panlabas na motibasyon. Ang iyong panloob na kompas ang gumagabay sa iyo. Ang pamumuhay ayon sa iyong mga pinahahalagahan ay isang pangako sa pamumuhay ng tunay. Kung pinahahalagahan mo ang kalusugan, hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na mag-ehersisyo. Ito ay nagiging natural na lang. Kung pinahahalagahan mo ang katapatan, mas madaling sabihin ang iyong katotohanan ng walang pag-aatubili. Ang disiplina sa sarili sa ganitong kahulugan ay hindi tungkol sa paghihigpit o pagkakait. Ito ay tungkol sa kalayaan. Ang kalayaang nagmumula sa pamumuhay ng tunay at paggawa ng mga pagpiling naaayon sa iyong mga pangunahing paniniwala.
Kapag ikaw ay naaayon sa iyong mga pinahahalagahan, ang disiplina sa sarili ay nagiging bahagi na ng kung sino ka, hindi isang bagay na pinipilit mong gawin. At doon nangyayari ang tunay na pagbabago. Ang pagmaster ng disiplina sa sarili gamit ang mga prinsipyo ng Stoicismo ay hindi tungkol sa mabilisang solusyon. Ito ay tungkol sa pangmatagalang paglago. Ang bawat prinsipyo, mula sa pagtutuon sa kung ano ang kaya mong kontrolin hanggang sa pagyakap sa mga hamon at pamumuhay ng naaayon sa iyong mga pinahahalagahan, ay bumubuo ng matatag na pundasyon ng mental na lakas at emosyonal na katatagan. Habang isinasama mo ang mga turong ito sa iyong buhay, hindi ka lamang nagkakaroon ng disiplina, nagkakaroon ka ng kakayahang malampasan ang anumang bagay. Ang disiplina ay hindi tungkol sa mga paghihigpit, ito ay tungkol sa paggawa ng malay at nakaayon na mga pagpili sa bawat sandali. Itinuturo ng pilosopiyang Stoic na ang buhay ay mahirap, ngunit sa pamamagitan ng tamang mindset, maaari nating harapin ang mga hamon, lumakas at manatiling tapat sa ating sarili. Sa susunod na haharap ka sa isang mahirap na pagpipilian, tanungin mo ang iyong sarili, nakatuon ba ako sa kung ano ang kaya kong kontrolin? Nakikita ko ba ang hamong ito bilang isang pagkakataon? Sa pamamagitan ng pagsagot ng oo, bubuo ka ng isang buhay na may layunin, lakas at integridad. Manatili sa mga prinsipyong ito at mapapanood mo ang iyong disiplina sa sarili at ang iyong buhay na magbabago.